Tapos sasabi nila, ano, ghost card yun, ano, tumbler. Hindi kayo ni Doktor Ann.
Wow.
Ha? Grabe naman talaga yung kaklase ko. Kaso except yung best, yung best friend ko, si Sabrina. Ano?
Wow.
Ba, mabait talaga si, si ano, Sabrina at si ano, Sofia sa akin.
Wow.
Hindi siya naninira ng gamit. Ni, sabi niya,
Hindi ko alam kung takot siya, natakot siya.
Sige, ka na matanda kanina. Bakit?
Nasa, nasa gate ako.
Nasa gate?
Hindi, oh, nasa gate ang Hinihintay kita, tapos sa dala ka.
Oh.
Tapos bigla mo naman sinabi sa akin, ano ba pinagdaan?
<laughs>
ni si Janelle. Ni, nasaan nga?
Ay, doon tayo. Sa D I Y tayo bibili ng tumbler mo.
Nasaan nga D I?
Tapos, mamimili ka kung anong gusto mo. Wag lang yung mahal ha, kasi wala namang pera si Tita Mami.
Gusto ko ngayon, ano, tumbler sa Timo ay, ay ano, ay, ay magkano, ay eighty-one pesos sa Timo, yung strawberry, nakatakip.
Sa Timo, mahal din sa Timo. At saka isa pa, parehas lang din ang price yun dito. Ang Timo, meron pang delivery fee. Diba? At least ito, makakapili ka ng maganda dito.
Ayan yung Furniture per Republic.
Mister D I Y.
Miss,
Iba yung Furniture Republic.
then where is it? Ni, sana maka, ano na lang ako, makabili sa